Tug-an mo oy, tinuod. Dili baya lalim. Realtalk. Swerte kayo mo makabana mo or makaasawa og buutan. Walay bisyo, dili sugarol, dili laagan, matinabangon, dili mamonog, walay away, kay hilumon kaadyo. Pero ayaw og kumpiyansa, mga dudong o mga inday. Bantayi jud ang inyong mga asawa or bana kung magsige na lang pud og kupot og cellphone, dapat open minded mong duha. Mopakit ipakita nimo aron dili magduda. Kay kana sila, naa na sila kachar-char, di ba? Alam niyo na mo yung mga kachar-char. Basta dili magpakita. Dapat open gyud mong duha. Kay kana mga hilumon, mga inday, mga dudong, sikreto ra kay naglabok. Bisan pag motingog ra na og mapakog, kana sila lalom kay jud og dulot. Kasagaran jud sa hilumon, pero dili tanan. Mulakaw ra na sila, mananghid man og tarong, pero sumangil ra ng mga tawhana. Naay daghang buutan unya love nila ang pamilya, kung makalangyaw duha na asawa ug bana. Timan-i kini akong istorya kung tinuod or dili ang paglimod sa usa ka tawo nga dili motug-an, ang buhay nyo ay nagkawatak-watak dahil sa malaking kasalanan. Tug-an mo oy, tinuod. Dili baya lalim. Ug para po nako no, mga inanang klaseng tao, mga hilumon, nya lawom kay mga dulot. Ay sus, pasagdaan oy, kayo magsakit-sakit, muli ra gihapon ang pamilya. Bisan pag kinsa ng pamilya iyang gipuy-an. Kasagaran, mga idol, mga inanang klaseng tao, walay mga edukar, walay mga una-una sa pamilya. Ang ginahuna ana kanang katol. Ang katol baya og di makutkot, murag kanang kabuthonon. Nya wag-wag ra dito. Sus, kahayahay, mga idol, back to single. No. Daghan na kay ron kasagaran mga single mom, single dad. Ang ilan ng mga giatiman ng mga anak. Kay kanang mga klase mga tawhana, mga idol, inana, wag gyud nay pulos kalibutan. Karma ra jud ang inyuha, di ba? Kung magkasakit-sakit na mouli ra gyud. Para aluy-luoy sa mga anak aron kaluyon sa asawa or bana. Pasagdain na oy. Matagam ra naman yung nana, klaseng tao. Walay mudo.